Magandang gabi, Pilipinas kong mahal. Detalye ho sa mga pangunahing balita. Ilang araw na lamang, marami na ho ang nag-aabang sa kung ano ang lalamanin ng ikatlong State of the Nation Address o SONA ni Pangulong Marcos Jr.
Una nang inihayag ni Pangulong Bongbong Marcos na tutuon ang SONA sa mga nagawa ng kanyang administrasyon, partikular sa larangan ng ekonomiya, ng kriminalidad at iba pang problema ng bansa.
Siniguro naman ng Pangulo na ilalahad niya sa bayan kung ano na po ang estado ng bayan at ano ang nagawa na ng pamahalaan para sa sambayanan. Report mula kay Eden Santos.
So excited po ba kayong marinig ang sasabihin ng Pangulo sa kanyang ikatlong SONA?
Oo, excited talaga.
Dahil?
Para kung ano yung mga sinasabi niya, para at least malaman din namin kung totoo ba talaga yung sinasabi niya.
Excited po about sa mga kung anong nangyayari sa bansa or kung ano-ano pa masolusyonan.
Siyempre, excited ako. Pero mas excited ako kung maririnig ko po mula sa kanya na dapat bigyan niya ng priority ang pangkalusugan. Lalong-lalo na po sa mga may mga taglay na karamdaman na hindi kayang magpagamot. Dahil sa gamot pa lang po, parang mapapadali na ang buhay ng mga pasyente.
Siyempre naman.
Bakit?
Excited naman.
Aabangan ng mga Pilipino ang magiging laman ng ikatlong State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Nakatakda ang SONA ni PBBM sa July 22, 2024.
Mahaba.
Mismong si PBBM na ang nagbunyag nitong Miyerkules na tutuon ang kanyang SONA sa mga nagawa ng kanyang administrasyon at kung natupad ba ang mga ipinangako niya sa mga Pilipino.
Kaya we will provide Filipino spirit ever remain undimmed. I know this. Para malaman ng tao kung ano yung ginagawa natin at kung yung mga pangako na ating sinabi, eh, kung talaga nating tinutupad. And that's basically what the SONA is going to look like.
Pero sa ngayon, parang wala, mahirap mangyari.
Ang alin?
Yung magiging 20 yung bigas, parang mahirap kasi sa ibang bansa na tayo minsan umaangkat ng bigas eh.
Eh, malay mo, bago matapos yan ay makikita natin kung gaano kababa na yung bigas.
Para ano yung mga kahirapan sa tao kasi ang hirap na ng buhay ngayon. Sa bigas lang, ang mahal na ngayon, di ba? Kalahating kilo na lang binibili <laughs> para lang <laughs> makasaing.
Iuulat din ng Pangulo ang mga development sa iba't ibang sektor sa bansa.
So i-report ko kung talaga bang yung mga sinimula natin ay tuloy-tuloy at maganda pa rin ang progress at kung gaano pa katagal bago matapos yung mga malalaking project na yan.
Anya, magbibigay rin siya ng update sa mga pagsisikap ng administrasyon na iangat ang buhay ng mga Pilipino, mapabuti ang ekonomiya, tugunan ang kriminalidad at iba pang problema sa lipunan sa bansa.
We'll also report on the state of the nation in the sense that what are the lives of our people, how are they doing? Kung ano the economy, how is it doing? Criminality, how is it? How are we doing on that? How are we doing and the other problems, social problems that we're facing, such as drugs, such as the different threats that have been coming to us.
Opo, natural lang po na dapat antayin natin yung darating pa po ng mga taon na mag-improve po yung bansa natin since ang current issue po na mas ka na ang current po na issue na
Pinag-uusapan.
pinag-uusapan po ngayon ay yung sa tungkol sa China, which
Yung tingin mo ba yung kriminalidad sa bansa natin bumaba, nabawasan?
Medyo bumaba naman
Yung
criminology.
Dagdag pa ng Pangulo,
Threats that have been coming to us. Marami tayong mga issue na kailangan pag-usapan. Kaya i-report talaga sa bayan yan.
Yung pinakagusto ko marinig sa kanya, yung dagdag sweldo sa mga trabaho, yung minimum wage. Tsaka yung mga presyo ng bilihin na bababaan niya para naman din nahirapan yung mga tao.
Po, yung 20 per kilo yung bigas, tapos yung pabahay, tapos iba pa. Pagbaba ng mga presyo ng kwan, ng mga about sa mga pagkain, mga gulay, ganun po.
Kaya sana, PBBM, bigyan niyo po ng priority ang pangkalusugan. Naniniwala po kasi ako na health is wealth. Kapag ka po malaki ang porsyento na malulusog ang ating mga mamamayan, ay madali ang progreso ng bansang Pilipinas.
Eden Santos para sa Mata ng Agila. Matatag, matapang, matapat.
Maraming salamat sa inyo pong pagsubaybay sa Mata ng Agila Primetime. Para malaman ang matatag, matapang at matapat na mga balita, i-follow lamang at mag-subscribe sa @net25TV.